Hi guys, good morning. Dito to sa kanto ng Moriones Street at saka Road 10. Yung traffic na yan, pa northbound yan. Magmula pa yan kagabi. Hanggang ngayon, ganyan pa rin. Ito, gagaling Luneta yan. Ayan o. Parking lang yan sila dyan. Wala silang mapuntahan. Maaga na, mag alas 6:30 na. Oh. Padamihan na lang yan sila ng krudo. Ayan ang galing Malabon. Kunti lang yung dumadaan. Kung sino lang yung makatawid. Ano, yung tatlong motor. Hindi natin alam kung doon din yan nanggagaling. Ayan na, oh. Subaybayin natin ito mamaya itong Road 10. Eh wala, kagabi pa yung traffic na yan. Hindi makagalaw. Ayan na yung galing Malabon, oh. Oh. Panaka-naka yung pag-ulan, panaka-naka rin yung mga dumadaan dito galing Malabon. Dahil sa ulan, dadalawang araw na to. Di na kayang ipunin yung tubig baha para i-reserve sa tag-init. Di na kaya. Road 10, magmula kagabi, parking lot. Galing ako palengke ng Moriones. So, lakarin ko na papunta ng bahay. Kaya yan yun. Mula pa to. Parking lot. Puro truck. Tulog na lang. Dito yan sa kahabaan ng Road 10. Pwede na tayong tawid dito. Kasi hindi naman gumagalaw itong mga to. Tulog na lang.
Wala nang kabuhayan. Tambay muna nga sa araw na to. Gumising ng maaga para maghanap buhay. Hindi ka makahanap buhay. Ay, si Kuya, oh. Tulog na lang si Kuya, oh. Oh. Ayan, oh. Tulog-tulog na lang. Kasi wala. Walang mapuntahan. Hindi makalabas. Lalabas sana ako kaninang umaga. Mga alas 6. Paano ka makalabas? Sa dami ng truck na naka-parking dito sa Road 10 kasi baha. Oh, ito na yung sasakyan ko. Paano ako makalabas? So, hintay na lang tayo nito hanggang bukas. So, see you guys. Yan pa rin yun. Kagabi, oh, yan pa rin yung truck na yan, kagabi. Morning guys, medyo mababaw na ngayon. Mahirap lang lumusob dito sa baha na to. Kukunin ko na yung motor ko, naiwan lang to dito kahapon. Kasi nga, <clears throat> naghanap buhay ako, hindi na natanggal dito. Kaya ngayon, tanggalin ko na, kawawa naman. Baka nanginginig na to sa lamig. Mababaw, mababaw na ngayon yung baha. Pag hindi ko matanggal ngayon to, mamaya lubog na naman yan. Ayan, oh. Ayan, galing yan sa alulod, oh. Wow, ito ngayon, from the sky.